Magandang hapon sa inyo at di pa nga makalaot. Yan, ang lalaki pa ng alon ngayon dito ngayon mga bro. Ang kapal ng litaw ng muslo. Yan, kita ganyan yan. Muslo, ano, naglalawak sila, muslo at tulingan. Yan, nariyan lang sa proa ng ano yan. Proa na rin barkong ito. Grabing kapal.
Ayun o, nasa gilid na ang barko.
Nandito na oh, sa may tagiliran ng barko mga bro. Yan, hindi pa makapersang lumaot. Ang lalaki ng alon mga bro. <laughs> Hindi pa kaya. Oh. Ang lakas pa ng hangin. Yan. Tinaas ko muna ang aking bangka sa itaas mga bro at ang laki ng taib ngayon. Eh, tinaas ko muna yung bangka sa ibabaw ng ano ng kubo. At di pa makapaglaot at grabe pa ang laki ng alon. Yan mga bro, ang litaw. Oh, kita ka ninyo. Yan. Ah, grabe ka pala ang litaw. Yan oh.
Kita ba?
Yan oh. Yan.
May
Yan, lumubog na.
Wala na.
Tapos na ang mga inuli.
Oh, ayun na. May iba pa.
Yan.
May tira pa, oh.
Yan. Nasa tabi na. Wala man lang nagpapahila.
Ay, malakas na yan.
Ayun na, meron.
Kaya yan nila yung alon na yan. Kayang-kaya pa yan nila.
Kasi lang siguro mga gutom na.
Yan. Yan, kita mo kayang ano ngayon mga bro. Yan. Yun, laro na.
Ay, ang tabi na, oh.
Yun. Yun.
Tabi na ng birds, oh.
Yun, no, mga bro, oh.
Ala, ang dami na!
Yun, kumapal na. Yun, no.
Nakagaling.
Sa papunta na doon, hindi la.
Huwag kayo pumasok yan doon. Kaaryahan niya rin na ano.
Yan, oh.
Wala, lapad.
Grabeng lapad mga bro ng litaw na yan, oh. Mga muslaw.
Hala, sayang mo lang. Parahin lang.
Ya. Kapal. I-video mo rin sa ari. Ya.
Meron pa.
I-video mo doon, dali.
Bisa, mawala na.
Ya. Yan, yan, kapal ng litaw.
Makita yan. Arihan yan.
Video, dali. Palapitin mo, yan, dali.
<laughs> Grabe ka na.
Oh, grabeng kapal mga bro, oh.
Nakakaanong panoorin, nakakapanghinayang.
Ah, grabe na rin ang isda.
Yan, mga bro, ang litaw!
Ay, hindi pwede.
Palapitin mo yan dali na. Yo, naabot na doon na. Luluang.
Hindi yan.
Ay,
Lalaki yan.
Yan.
Yan, mga bro.
ay, hindi mahuli sa lambat.
Hindi kaya sa lambat yan.
Oo, muslo yan.
Wasakan lambat yan.
Muslo.
Ay, yung hila-hila nila dito.
Oo.
Oo.
Yan, oh, wala na.
Grabing kapal ng litaw mga bro. Yan mga bro. At tinaas muna namin yung aming bangka din sa taas mga bro. At ang alon na abot dyan kanina. Sa akin napipista ng bangka na yan. Diyan nakalagay yung bangka.
Akin mo nang pinataas dito. Yung aking kasama ay tinaas din doon sa kabila. At grabe ang laki ng tae, ang lalaki ng alon kanina. Ya, di pa makapirsa makalaot mga bro at ay namuti sa laot. Ang lalaki ng alon. Ah, grabe. Ya. Kapal ng litaw ng isda dito kanina mga bro. Wala man nagpapahila at malalaki nga ang alon. Kung nagkataon lang kalmada, sigurado tatakbuhin nyo ng mga magpapahila. Muslo, talakitok ang lumitaw. May bagyo raw kasi mga bro, hindi pa naalis ang bagyo. Sa Huwebes pa yata o Biyernes ang alis daw ng bagyo. Medyo matagal-tagal bago umalis. Ilang araw na laging ganito. Ang klima ng ano. Yeah. Ulan na naman yung area na yan. Naulan na uli sa area na yan, Mindoro. Yan. Yan ang Tingloy. Yeah. Yeah. Ang bagyo dito mga bro, kaso lang hindi naman kasi nung kalakasan siguro kasi ano lang talaga ng panahon kasama ng abagat. Kasi yung barko hindi rin umalis dito sa pier. Yan. Dahil kung malakas ang bagyo talagang dadaan dito, talagang hindi maaaring nakadikit yan diyan. Kasi pakakawagin talaga yan ng kapitan ng barko, yung kanilang barko ngayon. Pero hindi man naalis dito sa tabi. Kasi mahina lang, ulan-ulan lang at hangin, kaunting hangin. Yeah. Yeah. Hindi pa tayo makapaglaot mga bro. Yeah. Oh. Hey! Kaway naman dyan! Yeah, okay, it's all right. <laughs> Di pa makapirsa makapaglambat. Nakakarga mga bro ang lambat ko sa bangka. Ayan oh. Di makapag-areya. At ganito nga ang sitwasyon ng dagat. Mahirap nang makipagsapalaran. Ang lalaki ng pabugso-bugsong alon. Yeah. Hintay-hintay na lang na makalipas yung bagyo na yan. Kakalma din yan. Pag kumalma, oh, saka na uli babawi.
Mga bro, at umuwi na ako. Yeah. Ang dami kong gawain dito mga bro, buya. Yeah. Yung tinatawag nilang buya-buya. Ha? Yung mga estero pa na bilog. Pahaba. Ganun itong gawin buya-buya mga bro. Mga ganitong estero po niya. Buya-buya. Mahaba siya. Yeah. Mahigit 3 dangkal ang haba. Yeah. Yan pa sa loob ng sakong yan. Puro pa buya-buya. Puro mga estero pa na gagawin buya-buya. Ha? Ganun eh. Dito mga bro. At nag-aasimbol ako dito ng lambat ng aking kumpare. Ha? Kala ko makakapaglambat at ano, hindi pa rin kaya. Malakas pa rin dagat mga bro. Ah. Yeah. Aking niyaya nagpapagawa ng lambat yung aking kumpare. Yeah. Ayan. Mag-aasimbol. Manang hindi pa masyadong maalam. Eh kaya dinala dito. Siya raw ay magpapagawa ng lambat.
Sabi nga mamaya na. Ano ba yan ah? Ano ba yan? Yan.
Ingay naman ito.
Hindi ako nag-aano dito.
Kaya maingay diyan.
Ano? Huwag mo kasi ako iikot sa pader. Wait nga lang ma!
Huwag kayong... <clears throat> Iyak na ang bata sa kapitbahay. <clears throat>
Sabi ko na. Hindi! Hindi ko. Sabihin ko na talaga ako. Pag ako nalibot sa'yo. Sabihin ko.
Lagi tayong tingga mga bro. Tingga muna ang inuuna ko nito pag mag-aassemble lambat. Magyayari. Sa tingga muna ako nag-umpisa. Bayan sa ilalim. Tinggaan. Hapon na mga bro. Naghahapon na mga ibon. <clears throat> Karibok ng ibon, hapon na. Tingga.
Madami-dami na ang nagawa ko dito mga bro. Ah. Pero mahaba pa itong pagkakabitan ko ng tingga. Yeah. Mahaba-haba pa. <clears throat> Pero marami na aking nakabitan ng tingga. Yeah, mga bro. Yeah, meron pa doon. Yeah. Nalagyan ko na ito ng tingga mga bro. Siguro ito yung mga 100 meters na lang siguro itong tira na to. Yeah, dito ko sinasabit. Yeah. Dilim na. Hindi na makita mga bro ang satan. Yan. Aking tansi na gamit. Bayan. Yan. Yeah. Diyan nakapulo ng tingga. Yeah. Ng tansi. At ito yung isa. Yun. Nakatali doon. Yeah. Punta dito. Yeah. Hinihila ko lang yan mga bro. Hinihila oh. Yeah. Bago dito ko inihila dito. Dalawang bayan ito. Ari yung isa, yung may tingga. Ito yung ano. Yeah. At hapon na. Pahinga muna. At bukas na uli. Yan. Sige mga bro. Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyo lahat. Ingat kayo palagi. At yung mga OFW po na nasa iba't ibang bansa. Shout out po sa inyo lahat. Ingat kayo palagi dyan sa inyong paghanap buhay at pagtatrabaho dyan. At sa mga sulit kong tagapanood, shout out po sa inyo lahat. At sa mga nakapag-subscribe, shout out din po sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo at Ingat kayo palagi. At sa mga tumatapos po ng aking ads, maraming salamat po sa inyo. Saan man kayo naroon sa ating daigdig, ingat kayo palagi at maraming salamat sa inyo, mga kababayan ko. Sige mga bro, Luzon, Visayas, Mindanao, maraming salamat muli. Luzon, Visayas, Mindanao po muli. Maraming salamat sa inyo. Okay? Alright.